So what's up mga kaidol, good morning. So mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin, lalo-lalo na sa mga solid supporters at ayan. Ngayong araw mga kaidol, grabe ang lakas. Maga one week na yung amihan. At dahil hindi tayo masyadong makalabas, pag malaki ang gagamitin natin. Itong maliit na idol Inday ang gagamitin natin mga kaidol. At ayan yung malaki nating bangka. At siyempre kasama natin sa Idol Inday, siya Inday pa rin ang mga will mga kaidol. Uh, tayo ang cameraman. So bago natin simulan, muli po natin tawagin ng ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure ngayong araw. At always thank you kay God. Uh, always din tayo ginagabayan. At siyempre ganun din sa inyo mga kaidol, sa inyong walang sawang pagsuporta, palagi magsubaybay at pag-aabang ng aming mga video. Always thank you. Lalo-lalo na sa inyo pag-skip ng ads mga kaidol, malaking tulong yun sa amin. At ayan, hindi na natin patagalin. Tara na, let's go! Ayan mga kaidol, dito na tayo. Ah, ah. Minlakas day.
Mga idol.
Ha? <coughs> Dito tayo sa likod mga kaidol. Ayan, oh. Ayan mga kaidol.
Idol, ang mga idol. Ito po natin.
Ang pamain natin ito. Ayan. Artificial. Yung bigay ni si Roger Sarmiento. Ayan. Ayan.
Kasi mga idol, subok.
Against the light na naman mga kaidol kasi paikot-ikot.
Subukan natin mga idol kung gana.
Paikot-ikot yung hangin. Itong kadusa tapos bira, bago birahan mo na, birahan ng konti. Ikot na naman yung hangin.
Mga panitungkad.
Hmm?
Mga panitungkad. Ayan, binalikan namin yung na pinangawilan ni Idol Inday.
Yan po mga idol. Nakakuha na jackpot.
Nakahuli tayo ng luba dito nakaraan dia.
Hmm.
<coughs> Tsaka tiger. Kaso yung tiger maliit. Gas-gas din niya yung tiger. Nasabit yun, di ba? May malaking bangka na gano'n mga kaidol, ma nagdaong sa harap ng kanipo. Yan, nagdaong mga kaidol. Lakas ng hangin. Paikot-ikot. It's the light ang chupugi, day.
Idol, sana makaulit tayo mga idol. Uh, ang ulam.
It's the light.
Kasi walang ulam ngayon.
Pangit ng hangin, day.
Man. Kahit pang ulam lang mga idol.
It's the light man.
Ito na mga idol. Mm. Mm, pang ulam. Pang ulam mga idol.
Ha?
Laki.
Laki sure eh.
Oh, laban mga idol. Oh. Laki mga idol. Uh. Dasok. Laban lang. Eh. Laban man. Lah. Okay. Laban. Woo! Malaki ito mga idol. Sana. Oo, oo, oo. Laban.
Yay. <coughs>
Iya, lunos ni.
Ha?
Kalaki. Eh.
Malaki mga kaidol, malaki.
Laki mga idol. Oh. Woo!
<coughs>
Laki mga idol. Mahal, padala mga idol, padala na. Gapa. Uy, tiger!
Tiger?
Tiger mga idol! Woo!
Hindi ko makita.
Ah!
Ala, laki, agi.
Kalaki mga idol.
Agi.
Okay.
Hamo-hamo.
Gihamong. Okay. Laki, gihamong.
Buksan natin yung aquarium. Buksan natin. Oh.
Ito. Laki.
Ah! Woo! Laki mga idol.
Area ulit, area ulit.
Ah, ah. Kaya gana.
Ano, may tansa, may tansa, may tansa.
Wala.
Ah.
Gana pala. Gana mga idol.
Laki.
Arya mga idol, arya. Siyempre sa atin.
Area ulit, area ulit.
Kadako. Sakto lang kayo sa ano.
Hmm?
Sakto lang kayo sa ano. Laki mga idol.
Pabaliktad-baliktad yung hangin. Tiger. <laughs> Hindi talaga maubos yung tiger dito, day.
Okay. Gas, gas. Gas, gas. Gas, gas. Gas, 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 gas.
Ganyan sana, day. Yung hangin ba para hindi magbalik, hindi mag ano, hindi mag against the light.
Hala!
Laki.
Age! Hala! Tako ba to eh?
Wala, sayang. Ang tamaan, ang tamaan. Ilahin mo daw, ilahin mo daw.
Hala! Laki mga idol! Tigi. Ah, diretso eh. Tasok.
Sayang.
Idol. Hala! Age! Uy, paon!
Huh?
Uy, paon!
Wala, tanggal yung pamain. Meron pa dito, day.
Eh!
Dito mo, day.
Idol. Tako, tako ba to eh?
Baka mag... Marunong ka? Ako, be.
Sayang yun day.
Bato eh. Sayang mga idol, kalaki mga idol. Sayang, kalaki.
Hmm.
Be.
Ayan mga idol oh.
Ito mga idol, akin yung mga idol. Kita ko bato eh.
Yan, yan, yan.
Sayang mga idol, kalaki.
Sayang nga to day.
Sayang.
Hindi yun nagpakita yan. Dalag doon lang kayo ito.
Lak, sayang.
Sayang yun day. Kalaki niyan.
Idol. Pero si kaon. Pag ano sa nang Jay, pag dagan niya, na nuno, bago na na siya kita ko.
Ulit ka pag sarip. Ay, hinila niya na yun day.
Hmm.
Nagdaong yung malaking bangka mga idol. Nagdaong.
Hmm.
Hmm?
Bulag.
Sayang eh. Wala. Muna na day. Sureball day, sureball day. Muna na day. <coughs> Muna na day.
Ah! Woo, kalaki mga idol!
Sureball day.
Woo!
Sureball. Muna na. Muna na day.
Woo! Kalaki lang ito mga idol!
Na kaya mo, kaya mo?
Mm. Eh. Eh.
Sureball, sureball, mauna na.
Eh. Woo! Go, dito, dito. Eh. Ah. Okay, okay. Laban na. Laban mga idol!
Sureball lang, sureball lang.
Woo! Woo! Laban na.
Yan na yan day.
Ah, dandahan natin mga idol para di maputol mga idol. Para di, ma, di, maka, di makabitaw. Ah. Woo! Ito na ito mga idol.
Mauna na, mauna na.
Woo! Ah. Woo! Eh. Oh, ajud ajud.
Na?
Ajud ding di ka na ganiha.
Mauna nga na.
<laughs> Ah. Eh. Laban mga idol. Okay. Oh, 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 oh.
Dandahan lang, dandahan lang.
Oh. Okay. Woo. Woo. Okay. Laki mga idol. Ah. Laban ah.
Layo pa ng nylon, layo pa ng nylon. Naglitaw din, naglitaw.
Tao. Oh, na. Laban. <laughs> Gano'n ito mga idol. Makabitaw.
Layo, layo.
Okay, nagamag, nagamag mga kaidol.
Dako.
Amag. Nagamag. Agi, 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 agi.
Agi kadako. Agi.
Ning labang, ning labang ang luba day.
Agi luba. Agi luba.
Ning labang ang luba day.
Agi luba.
Ning labang ang luba day.
Woo! Woo! Agi luba.
Agi, putol. Agi, putol yung pamain day.
Agi putol. Agi putol.
Agi. Nagamag.
Putol babae mga kaidol na.
Agi, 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 agi.
Ah! Woo! Woo!
Nagamag.
Ah!
Nagamag, gi, butang, butang.
Woo! Woo!
Nagamag.
Laki mga kaidol. Agi.
Nagamag day.
Babae ba?
Nagamag ha.
Putol.
Putol yung pamain. Ah. Kumkong grabe.
Agi.
Ah.
Woo! Kalaki mga kaidol. Woo!
Putol yung pamain.
Woo! Kalaki mga kaidol.
Ah.
Agi.
Agi, nagkaputol-putol may day.
Agi putol. Agi.
Ito na sa ah.
Putol ang pamain mga kaidol.
Sa likod na yung GoPro. Okay, kasan. Grabing igua day.
Ang Agi, ginsa.
Ah. Putol. Pamain putol.
Gani. Ah, kitakasan ke.
Hmm.
Sabit-sabit singipon ay.
Di siya katakas na. Grabing gasgasas na ilon. Okay.
Okay.
Taon do.
Laki mga kaidol.
Pamain ba putol-putol.
Gani. Na.
Ah. Ah. Ah, naiwan sa pamain mga kaidol, naiwan.
Na. Gani mga kaidol. Lagi.
Putol.
Ako tanggal na.
Eh.
Lagi.
<clears throat> Ito, pamain pa.
Pikas, pikas.
Ito.
Pikas. Okay. Paak ko dyan.
Ah. May ito lagyan natin.
Paak ni. Mga kaidol. Na. Na. Sira. Okay. Laki. Luba mga kaidol, luba.
Ah. Ah. Pakilid natin yung mata para sabihin isda ba isda.
Mm.
Ah, yan oh. Ah.
Idol. Hindi mga kaidol.
Eh. Hindi inaasahan na nadublahan na po ang katong una.
Luba mga kaidol.
Ah.
Okay.
Area, area. Eh.
Ba?
Luba, tiger, tiger, og luba na. Bing jakpata.
Pat mga kaidol.
Ang daming malaking bangka mga kaidol, tapos daming nakasakay.
Oh.
Hindi na lang, hindi nag ano, hindi nagbaliktad yung hangin.
Okay. Dalawa na mga kaidol.
Man.
Wala, wala. Gantay-antay lang. Wala. Wala. Wala pa, wala pa.
Ah, huli. Huli mga idol. Lah.
Tanggal.
Tanggal. Mga idol.
Meron pa. Tanggal, sayang yan, pre.
Sayang. Sayang mga idol. Sayang mga idol.
Yan, pangalawang sablay na.
Pangalawa. Pangalawa sablay na.
Walang mga pamain ngayon mga kaidol kasi malakas. Walang masyadong naglaot. Hanggang kailan kayang amihan na to?
Tunok na din si.
Hmm?
Tunok.
Tuno ka?
Oh, sa daga.
Ang huli, dalawang piraso pa lang.
Dalawang piraso pa lang. Patatlo na eh. Ito.
Hmm?
Ito. Man. Na. Liit. Liit mga idol. Maliit mga idol. Ulam lang.
Maliit. Naulpot. Ulpot mga idol.
Ulpot day.
Naulpot.
Tingin daw. Lapit mo. Idol oh. <clears throat> Yung tangtang be. Ayun oh.
Ulpot mga idol.
Ah.
Kaya.
Ganda ng kulay.
Namati.
Hmm.
Namati.
Hapon na day.
Kaya mat. Hindi makabot naman siya. Kaya gumaya. Makabot. Alas na kita yan.
Hindi man. Masa Cebu gani, maliit lang bangka ginagamit.
Apa lang po?
<coughs> Oh.
Di ba ka nakabot ni?
Oh.
Kung ano ha?
Oh. Hindi man.
Tag mo ba?
Siya nagdagko. Depende sa nagdaog desidido.
Hmm,
Asa? Asa?
Kani.
Asa gani?
Anong lay?
Hindi man. Kung desidido.
Oo.
Kung ako padala ni tapos abyan lang kog dakong pambot, naray mo abay sa kuha.
Oo, di, oo, di ko matlok. Pag nabiyanan ko.
Hmm. Be, ato tag uning light asi kay daan eh. Kay daan eh.
Sige. Di ko, makalang ako kaabay.
<laughs>
Mahadlo ko.
Pag na, na abyan lang ka, kung desidido lang ang magdala.
Gani, adlok sa mga sila, pag ikaw lang sa way kaabay.
Hmm. Pag walang ka walang kasabay.
Hmm. Kung kalang na kaabay, sige. Malo, nagmalulod, makadto pa sa ano.
Ah, wala na, wala na.
Wala man.
Sayang yung naka ano day, nakawala day.
Kaya nga to eh.
Dalawang piraso, dalawang bisis nakawala.
Ato yung sa dun sa katong sa dato.
Ah. Grabe porma sa luba mga kaidol oh.
Naman mga idol.
Pahiga-higa.
Wala, wala naman.
Ang hina yung tiger sa laway ng luba.
Wala naman. Tara eh.
Tara, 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 hapon na. Hapon na mga kaidol.
Ah, mga idol. Sayang.
Dalawang bisis.
Ang beses yun.
Huli mga idol, dalawang piraso, eh, tatlong piraso lang.
Lo.
Okay. Mm, tatlong, tatlong piraso.
Ano po? Kaya ano siya na pwede trabaho.
So ayan mga idol, update lang tayo pag biyahe natin papunta sa harap.
Basta-basta na po de.
Basa na naman to. Ayan mga idol, ito na po yung binta natin. At ito na po ano, luba two point eight, one thousand yung ano, nagbahal ngayon sa dahil sobrang lakas kaya mahal yung ano. Isda, tiger one point four, one hundred yung kilo, five six, five sixty. Tapos yung luba two thousand eight hundred, ang binta lahat ay three thousand three hundred sixty. So ayan. Dara day. Saka dira ka. Basa pa siya dulinday.
Basta mga kaidol. Ano kay?
one thousand, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, one, two, three, four, three thousand, ay, two thousand, two thousand four hundred.
Ke. Lubulig. Five, nine, ten, one, one thousand, two thousand four hundred.
Tapos may babalikan ka pa dong isang libo.
Balik ko pala ko to.
Oh, balikon pa.
Oh. Ay, balik two thousand four hundred.
Oh, tapos may ano kasi yan, may forty pa sila dyan. Tapos babalikan mo yung isang libo dun. Ayan, tiba-tiba.
Mga kaidol. Di ba mga kaidol?
Walang kap, walang ka-party, party.
Hmm. Party mga kaidol.
<clears throat>
Sakto dyan eh. Papista dyan eh.
Pampista.
Hmm. Basta mga kaidol, ang kayo mga kaidol. Muli, muli po kami nagpapasalamat sa inyong walang sawa pagsuporta at pagsubaybay sa aming video. Ingat po dyan palagi, palagi mga kaidol. Maraming maraming salamat mga kaidol.
Ayan o, yan ang payat mga kaidol.
God bless.
Oh. Ang laki ng tiyan. <laughs> Sobrang taba na ni Idol Inday.
Abs, oh. Abs.
Ah. <laughs>